Guys, good morning. Yan. Manguha tayo ng uh, kwan guys. Alam nyo ba kung ano ito guys? Uh, anong gulay ito? Ginugulay ito guys. Ay, may bulaklak siya oh. Yan, ginugulay ito. Uh, parang alugbati ito. Pero hindi ko alam kung anong pangalan nito. Paki-comment na lang po kung anong pangalan nito. Uh, hindi ko alam. Pero ang alam ko parang alugbati ito eh. Alugbati yung... Ang dami dito guys. Napakarami dito. Ayan oh. Uh, alugbati o ano ang kalasa nito eh. Pero ginugulay ito. Guys, magkukuha ako, gugulay ako eh. Uh, yung may kwan, yung may uh, mm, ano lang, mura lang. Ayan. Yan, at saka kukuha tayo ng uh, talbos. Yan guys, maraming talbos. Kukuha pa tayo. Kanina kumuha na ako rito eh. Uh, para igulay, ano, talbos. Oh. Maganda sa katawan to guys. Marami dito, uh, tinanim ko. Dati konti lang ito, ngayon na uh, inano ko, tinanim ko. Yan, talbos, maganda sa katawan to. Pampa dagdag ng dugo to. Hmm. Yan guys, uh, talbos. Ang dami dito guys. Ito tinanim ko ito. Yan guys, ito na oh. Ah, talbos at saka ito parang alugbati. Paki-comment guys sa comment section kung ano ito. Kung sino nakaka kuha nito, nakakakilala. Parang alugbati ito guys, pero sabi nila ginugulay ito. Ah, nakatikim na ako nito noon nung bata pa ako eh. Ngayon marami dyan sa bakuran namin eh. Kumuha ako para gulayin ngayon. Ah, lalagyan. Tapos ilagay ko rin tong kwan, yung uh, dahon ng uh, kamuti. Yan, masarap to, dahon ng kamuti. At saka lalagyan ko siya ng kwan, ng uh, uh, mga kwan, bayabas. Yan, ilagyan ko siya ng bayabas. Maganda ito, para siyang bulang lang. Watch out guys, uh, magluluto na ako. Guys, lalagay natin to. Uh, magluluto tayo guys, uh, bulang lang. Lagyan natin ng karne. Yan oh, uh, karne. Yan, karneng baboy. At uh, linagyan ko na ng ano. Yan. Takpan muna natin.
Guys, oh. Uh, yan, pwede na. Yan guys, pakuluan muna natin yung ano natin, uh, linaga. Bulang ah, linaga, no, uh, sinigang sa bayabas. Wow. Na. Uh, pakuluan natin na mabuti yan guys, para masarap. Yan. Yan guys, oh. Yan. No, ah, yan. Ayan, actually, ano ito guys, uh, beef steak, beef steak ito. Uh, ayaw ko yung kwan, yung beef steak na parang may mantika. Kaya ginawaan ko ng kwan, uh, sinigang para masarap. Yan, eh, takpan muna natin. Wow! Sarap-sarap naman yan. Ah, tikman muna natin guys yung lasa niya bago natin ilagay yung gulay. Wow, okay na. Okay na yung lasa niya guys. Ngayon, ilagay na natin to guys, yung gulay. Hinugasan ko na. Yung parang alugbati guys kanina. Yan, parang alugbati siya. Yan, ilagay na rin natin to yung uh, ano guys, uh, kamote, dahon ng kamote. Ayan, dahon ng kamote yan guys. Lagay na rin natin to. Yan. Tapos, takpan natin. Takpan natin yan guys. Kasarap na ng lasa niya. Hindi ko natitimplahin. Yan. Kasi dating ano to guys, beef steak. Steak uh, na karne. Uh, ayaw ko lang yung walang sabaw. Kaya sinabawan ko, linagyan ko ng uh, uh, bunga ng kwa, ng bayabas na hinog. Uh, para bulang lang siya. Yung sinigang na, para magiging sinigang siya. Yan. Okay guys, ma after five uh, minutes siguro, okay na yan. Wow! Yan, naamoy ko na yung uh, talbos ng kamote. Yan, medyo malambot na yung kwan, no? Malambot na. Yung bayabas. Luto na. Half cook lang to guys, hindi kailangan na lutong-luto. Yan ang masarap dyan. Half cook. Yan, mamaya konti.
Ayan guys, luto na. Pwede nang, uh, ano yun guys, luto na oh. Ah, half cook lang yan guys, hindi kailangan na lutong-luto. five minutes lang. Pwede na. Ayan, kukuha tayo guys ha. Ah, luto na ito. Papatayin ko na guys ha. Yan. Kuha tayo ng uh, karne at saka ano. Ah, ha. Yan. Oh. Tapos, kukuha tayo ng gulay. Yan, gulay guys oh. Yan. Sabaw. Sobrang tamis na guys, matamis kasi bayabas, hinog na bayabas to eh. Yan. Yan, pwede na. Hmm. Guys, oh. Oh. Kunting sabaw pa. Yan. Yan. Tikman natin yung sabaw guys ha. Wow, sarap. Na yummy yummy. Ulam. Yan, kain na tayo guys. Yan. Guys, kain na. Oh. Hmm. Hmm. Yan. Hmm. Sariwang sariwa guys. Masustansya to kasi kamuting, uh, talbos na kamote at saka yung parang alugbati yung kanina. Hindi ko alam yung pangalan. Pag-comment na lang po kung anong klaseng gulay yun. Ayan, uh, para malaman ko rin kung anong klaseng gulay. Okay guys, kain na tayo. At uh, ayos na. Sarap. <laughs> Sarap ng lasa. Ha. Okay, oh. Guys, wala kagulay, oh. Ayan. Mm-hmm. Hindi naman mantika guys, masarap siya. Masarap yung sabaw.
Hmm. Guys, wala na oh. Ubos na. Napakasarap. Hmm. Ubos na, wala na. Hmm. Guys, thank you for watching.